Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video.
Hi guys! Welcome back to my vlog! Ayan guys, for today's video, ipakita ko lang po sa inyo tapos nang maglinis si Inday! Ayan! Handa na tayo para sa Chinese New Year! Baka naman! O, diba? Ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan, marami silang ganitong dinidikit sa ano, oh. Ito guys. Kasi para sa Chinese New Year. Ayan siya guys, oh. So, nakapaglinis na ako. Nakikita nyo ba yan? Pakita ko sa inyo dito. Iikot ko kayo. Ayan. O, diba? Malinis. <laughs> Malinis na ang bahay kasi ngayong ano, sa thirteen, February thirteen, ay pupunta sila dito yung mga anak ng aking lola. Dito sila magdi-dinner. Kaya yan. At sana naman, baka naman, <laughs> mayroong grasya tayong matanggap. So, ayan guys. O, di ba malinis? O, nakikita nyo yan. Ganyan sila pag mag-New New Year. Ayan, o, nakahanda na yung mga ano nila, o. Yung mga iinumin nila. Kasi pag <laughs> nag-new, pag Chinese New Year kasi guys, ang binibili nila ay chicken at saka pizza. Yan, yan ang mga pagkain nila. Tapos halo-halo na, mga chick, mga manok, yan. Ito yun, lagi silang may ganyang candy, oh. Mga chocolate. Ewan ko ano to. Ah, ayan. Marami silang buto ng ano to. Kalabasa ba? Pakwan. Butong pakwan. Ayan. Ito naman, sunflower na buto. Ayan. Mga kuti bin nila. <laughs> O, diba guys? Ayan. Ito naman yung kanilang mga iinumin. Ayan. Nakahanda na siya. Ayan, o, diba? Malinis na yung bahay. O. Kalinis na ako kasi nga sabi ko, magcha-Chinese New Year kaya maglinis naman ako. Maliit lang yung bahay ng ano ko, boss ko guys. Ayan lang, oh. Ito yung labas, oh. Maulan! Maulan ngayon guys, maulan. Super. Ayan siya, oh. Maulan! Maulan ang panahon dito to sa kabila eh. <coughs> Ay ko, naubo tuloy ako. Kanina pa kasi ako daldal ng daldal. Ay, ayaw mabuksan. Ayan. Ayan ang labas namin guys. So, madilim, maulan ang panahon ngayon kasi ngayon ay seventeen degrees. Ayan guys. Oh.
Yung ilalim namin. Oh, di ba? Oh. Kong Hei Pachoy! <laughs> Ayun, may airplane na naman na lumilipad. Bye-bye! Saan ka man pupunta? Safe flight! So, balik na tayo dito. Ito yung mga gamit nilang mga nakatambak, guys. Oh. Hindi ko alam kung ano mga laman-laman yan. So, balik na tayo. Hi, guys! Good morning! Ayan, nandito ako ngayon sa palengke. Ang gaganda ng flowers, guys, oh. Ang ganda ng orchids. Ayun, oh. Mga halaman, oh. Ang gaganda. Ano kaya halaman to? Ayan, guys, oh. Ang orchids. Ayan, ang gaganda ng orchids, oh. Oh, ang gaganda. Ang ganda ng orchids. Lucky. Oh. Good luck. Sure. Ganda ng ano, oh. Ayan, ang daming tao ngayon, guys. Kasi ngayon ang, ngayon ang ano ng Chinese New Year. Kasi bukas ang kaarawan. Ang pinakang mamayang gabi ang ano ng Chinese New Year, guys, dito sa Taiwan. Kaya bukas yung celebration nila. Ayan, no, daming mga nagtitinda pa rin. Kasi bukas siguro wala yan. Ayan, oh. Daming prutas, oh. Ito yung kanilang ano pag Chinese New Year, oh. May ribbon. <laughs> May mga ribbon. Ayan siya. At may nagtitinda rin ng mga damit. Ayan, halo-halo. Ayun, ang pula-pula. Doon tayo sa maraming pula. Para maanuhan tayo ng ano, ng Lucky Charm. <laughs> Mga pula-pula. Ayan, oh, mga pula-pula. Oh. Nakikita nyo ba yan? Ayan. Oh, ang daming namimili, oh, guys. May mga pahong-paw dyan, mga ampaw. Ayan, ang gaganda, oh. Ang dami. Ayan, ang dami. Eto, mga, mga bag. Ayan, may mga gulay din dito.
Ayun. Bibili ako guys ng breakfast at eto. Ito yung mga prutas oh. Bili ako ng anong kakainin ko ba? Hindi ko alam kung anong kakainin ko. Luto ako ng binagoongang baboy. Lalagyan ko ng alamang. Ayan guys! Hanggang dito na lang muna ang aking video. Ang daming tao oh. Happy Chinese New Year! Kong Hei Pachoy! Sa kanila ay Singing Kualo. Bye-bye! Thank you. Thank you for watching. Please like and share and don't skip my ads guys para tulong nyo na sa akin. Bye-bye! Andito na ako sa palengke. Ang daming tao. Oh, ang daming matamis. Ito yung mga kakanin nila pag Chinese New Year guys, oh. Oh, ang daming tao. Oh my God. Ang daming tao. Yan yung mga kakanin nila, oh. Oh, di ba? Wala kang makitang space, puro tao. Bibili ako ng pork. Kasi magluluto ako para may ulam ako. Yan guys, oh, sarap oh. Sa atin, ano yun eh, lech. Parang sa atin naman special lechon. Ayan. Sweet. Ang daming tao, guys. Ang daming cherry. Tomato cherry. Patis. Uy, may kalamansi, oh. Ano to? Kalamansi, oh. Hinog na siya, guys. Oh, hinog na siya, oh.
May flowers din siya. May bulaklak. 新年快乐，新年快乐。 Diba? Daming tao guys, oh. <clears throat> Bibili ako ng baboy doon sa binibilhan ko.
你是那个？你是哪位？
Bukas naman pala ang palengke. Akala ko sarado yung palengke. Ayan guys, nakabili na ako ng aking lulutuin. <laughs> Ito siya, oh. Ayan. Ang aking iluluto. Pero wala pa akong bawang pala. Wala pala akong bawang. Bili ako ng bawang guys. Mga fish. Kasi mahal yan, oh, fish na yan. Bili ako ng bawang. Wala pala akong bawang. Ang daming tao guys, oh, di ba? Oh, ang dami. Ang sarap. Mm. Cherry. Ang daming cherry, oh. Bili akong bawang. Walang bawang. Mahal ang bawang dito, oh.
Bye-bye! See you on my next video. Hmm. Daming tao. Bye guys!